Kapwa ko content creator at saka may mga page dyan, mga vlogger or yung mga kung ano-ano man yung mga, may mga page o yung mga profile na pinalitan nila para maging digital creator. Kasi guys, ito nangyari sa akin. Na, ngayon ko lang na-experience kasi magkaroon ng 1 million views sa Reels. Bali, dalawa kasi yung nagkaroon ako ng 1 million views na Reels. Ito at saka ito. Yan. Tag 1 million sila. So, tapos, edi iniisip ko na medyo magkakaroon ng ads yun kasi ilang minuto lang naman yun eh. Alam mo ba kung ilan lang ang pumasok? From ngayon, kasi nag-update na, $24 lang yun. So, hindi talaga ganun kaano sa Reels. Kaya kung kayo eh magbi-video, hindi naman, hindi ko to nilabas para mapanghinaan kayo ng loob. So, dapat magkaroon kayo ng video na doon sa may stream ads or mag-video kayo ng mga 3 minutes up or 1 minute pataas. Yan, kasi para ma-monetize yung stream ads. Kasi sa stream ads, kasi yun talaga yung may ads talaga. Kasi naranasan ko na rin naman yan na nagkaroon ako ng sweldo dyan sa stream ads ng $200. Pero sa Reels, wala po talaga. So, pasensya na guys, hindi ko to nilabas para mamanghinaan kayo. Pero sinasabi ko lang na huwag kayo mag-focus sa Reels. Mag-focus din kayo sa ating stream ads. Yan. Thanks guys! Pa-share na rin po sa iba.